Isang recipe na naman ang ating gustong ibahagi sa inyo. Recipe na ating pinasarap ang ating munggo. Ayan. Sarap ulam, guys. Isa sa recipe na ating gusto na namang ibahagi sa inyo ay ang munggo. Ayan, nagpapakulo na tayo dito ng ating munggo. Yellow munggo ito. Samahan niyo ako sa paraan na ating gagawin. Isa na namang masarap at easy recipe ang ating gustong ibahagi sa inyo. Ganitong klaseng munggo ang ating pinakuluan. At ay natira na naman ito ay gawin nating toge. Lagyan natin ng tubig. Another recipe ang ating ibabahagi sa inyo once na mag-sprout na ang ating toge na yan. Igisa natin ang onion, kamatis, ginger, garlic. Ang ating pinakulo ang munggo. Crab, sabay natin pakuluan ang ating crab dyan.
Lagyan natin ng oyster sauce. Nadadalute na natin yan sa tubig. Pa-ending na kasi. Lagyan natin ng tubig. Asin. Tubig. Kalabasa. Lagyan natin ng kalkal kung tawagin dito sa amin. Maliliit na hipon. Ayan. Konti lang. Pang-enhance flavor yan ng ating niluluto. Next, i-add na natin ang malunggay. At siling haba. Tatlong piraso. Yan. Again, thank you for joining me sa ating pagluluto, ang paraan kung paano natin pinasarap ang ating munggo recipe. So, bye-bye and God bless. Maraming salamat ulit.